Bumalik tayo dito ng ano, bumalik tayo dito sa Valenzuela. Doon sa unit natin dati na jack na hindi natin paandar. So ayan yung unit natin. So tapos na namin i-deliver yung 4GB1, yung in-overall na kaagad natin, no. Tapos yun, inabot tayo ng ulan. Lakas ng ulan. Umuna. <laughs> Lakas ng ulan. Oh. Inulan kami dito. Yan. So yan yung kukunin natin. Dala na kami ng fuel hose. So ito lang muna ang inano namin. Ikakabit. Tapos yung fitting niya dati is hindi ko na pinapress, no. Yan. Tinanggal ko na yung kanyang flexible. Kinat na namin para ito na direct doon tulad nito. Yan. Ganyan na ang mangyayari dyan. So sakto yan, fit na fit yan. Tapos ikaklam na lang natin. So may mga hose clamp din tayong dala. Then meron din tayong mga washer para dito, para hindi mag-leak. So mapaandar natin ito mamaya. So sana lang, no, para maiuwi na natin sa garahe. So hindi rin madali yung magbiyahe-biyahe ka dito ng malayo. Ito, galing pa tayong La Loma ng Quezon City tapos Valenzuela. So hindi ko alam kung ano sakop to dito sa Valenzuela, pero ano to dito? Puro warehouse, no? Dito tayo sa looban dumaan, sa tawag dito is Mulawanin Street. So balikan natin. Update ko mamaya pagkatapos na ng ulan. Tigil din yung ulan, wala nang ulan. So meron ano, ambon na lang. So ayan na. Ito nang ginawa namin. So ang original niya is naka-press, ganito siya. Ayan. Pero ang ginawa namin, dahil fuel lang naman to, wala naman tong malakas na pressure, higop lang naman sa supply. So importante lang walang leak para hindi magkakahangin yung ating fuel line. So dito pa lang fit na fit na yung ating hose dun sa fitting niya. So imbis na magpapares tayo, magbayad tayo ng mahal, ito na ginawa natin. Ayan. So, di ba? Tapos kakabit na natin. So krudo lang naman yung dadaan dito. Tsaka hindi din naman to tulad nung ano na malakas yung pressure, mga CRDI. So ayan, yung isa nakakabit na. Diba? Tapos dito yun papunta pala. Dito. Kasi in, out, ito yung out, papuntang injection pump yan. Okay, so kakabit na natin.
Ito, yata ito.
Ha?
Ano sila ba ito?
Ano ba yan?
Ano ba?
Ay, pumasok.
Ayaw.
Ayaw. Kulang na isa. Wala ba yung namabahay dito? Walang tao to, no? Ayun, oh. Baka bigla tayong makagat yan. Putang ina. Yung kabila, ang dami. Gumagawa pa lang ng bahay. Ayun, oh. Anim.
Oh, may tatalan-talan na ako.
Dito may kabit kabila.
Dito siya?
Oo, yan yung in. Yan, may arrow yan. Ayan, oh. May arrow. Kulang tayo ng isang ano ah. Banjo bolt ah.
Yan isa.
Dito. Ito na. Yan. Okay na. Ulala. Kakabit lang muna namin. Tapos, testing natin kung under. Okay. Umuulan kasi. Wow. You know. May rubber kasi yan. May rubber ba? Yan, tama yan. Trade mo lang pa kaliwa. Ah, pa kanan. May rubber nga. 19. So ito, palitin na rin to. Oh. Yung cooling ng ano, ng compressor. So ayan, tubig yan. Nakikita nyo tubig. Tapos yung ano natin, oh, ayan, oh, malutong na yan. So ito, kailangan natin ipapapress to. So pwede rin hindi, basta matibay. Ganun din ang gagawin natin. Pero yung hose na pang tubig, no? Yan, lagay natin dyan. Tapos ito yung pabalik. Yan, pwede rin naman ganito lang. Ayan, oh. Hose lang din yung ginawa nila. So hindi na kailangan na naka-press pa. So, okay. Umulan na naman. Ayan, oh. Naabot na naman tayo ng ulan. Grabe itong ulan na to. Oh, yun na. Patay mo nga. Patay. Yun, oh. Okay, start mo ulit. Oop. Maluwag yung battery. <laughs> Okay, click na. Ayan na. So after mapalitan ng fuel hose, yan, tapos nag-bleeding tayo. Umandar na. So ito yung ano natin, nilagay.
Ito yung pinalitan natin. Ayan, biyak na talaga yan. Nakikita naman na biyak na. Ayan o. Tapos sobrang tigas na. Tapos yung mahaba, ayan, puro biyak-biyak na din. Ayan o. Kaya pinalitan na natin. So, ayan. Ito, makikita din natin yan kung merong hangin na natatrap o merong bubbles o nakakahigop ng hangin. Kasi yung ating fuel line na kinabit is makikita natin yung krudo. So, ayan. Mukhang successful yung ating ginawang ano, pamalit ng fuel lines. So, ito na lang sa tubig to. So, kailangan to mapalitan din kasi tubig yan. Supply dito sa head ng ano, ating pump ng hangin. So, yung ating ano, maluwag. Ang ating pump, yung belt niya, ano, maluwag yan. Kita niyo naman pumapagpag. Mabagal yung ikot ng ating pump. So, matagal to magano. Matagal yan magbomba. So, titingnan pa rin natin. So, akyat tayo sa itaas. Oh, yun oh. So, dito naman, ayan na. Namatay na yung buzzer niya. Ayan yung buzzer, tumutunog. Yun lang, walang power. Kasi nga yung kanyang foot valve. Yun. Wala nang hangin. Ayan, naubos na. Oh, okay na sana, umandar na. Ang problema naman, walang hatak. Tapos yung ano natin, dito sa preno, sumisingaw.
Ayan o. Oh, tanggal na. Kalahati na yung apak ko, wala pa din.
Yon, so dito sumasana sana tayo kasi napaandar na natin yung ating makina, no, na hindi natin napaandar dati. So ang problema lang ngayon is merong leak yung kanyang hangin sa ating brake system. So kailangan muna natin ayusin yon bago natin itakbo pa uwi o ibiyahe, bago natin mai-drive. So napakadelikado kasi kapag ganito mga may hangin. So kapag wala ng hangin is wala tayong preno. So kailangan gawin muna natin. Pangalawa, yung kanyang makina naman is late yung timing. So ang gagawin natin sa susunod nito, i-advance natin kung makuha pa sa pihit-pihit lang. Pero kapag hindi talaga nakuha sa pag-advance, talagang magre-retiming tayo nito para mawala yung kanyang delay ng kanyang RPM. So sagad na kasi ang tapak, ayaw pa niya mag-response.
I-start natin, boss. One click. Ayan. Problema pag area.
So dito naman dahil umandar na siya, no, pinapainit muna natin siya para ma-check natin kung meron siyang blow by or wala, no. So pagtingin ng blow by, titingnan lang natin kung merong usok dyan na malakas. Yung usok na mahina lang, normal lang yun, ano. Huwag lang yung parang takuri na yan na kulay puti na talaga nakikita nyo na lumalabas, yun ang blow by talaga. So paano pag malaman din natin kung loose compression ba siya o hindi. So ang magandang gawin is compression ano na lang natin, compression test. So compression test lang natin yung malalaman kung loose compression ba siya o hindi. So kapag mausok kasi maraming factors na titingnan dyan. Pwedeng may damage yung ating mga valves, may damage yung ating valve seal, kalog yung ating valve guide, ganun.
Apak pa konti. Okay.
Kapag blow by naman, matic piston ring yun. So dito naman ay check natin yung kanyang cooling system kung meron siyang problema.
Walang pressure.
So dito naman is wala naman.
Oo.
So tinatakpan ko ng kamay ko. Chine-check ko kung pag alis ko kung meron bang pressure na nabubuo.
Oo, wala. Kung may pressure yon, lalabas na yung pressure dyan.
So wala naman. So good siya, no. So ganyan ako mag-test ng ating ano, ng cooling system.
Okay. Good.
Tapos i-rev natin siya ng konti para mawala yung kanyang vibration, mawala yung kanyang tumatalsik dyan. Okay?
Ulit natin to. So gagawin pa natin yung leak ng hangin. No, kasi di hangin na to siya. Tapos yung clutch naman kaya lang apakan kahit wala na yung clutch booster. Ang ano doon, pinaka-importante yung kanyang injection pump. So kung hindi natin may adjust, kayang i-advance, obligado tayo na magtanggal ulit tapos i-retiming natin. Kasi ang response ng makina nakasagad na ng tapak bago pa siya mag-response na maganda. So hindi pa pwede kapag ka mga paahon, lalo na't ganyan kalaki yung kaha niya. Ayan, no. So ayun. So service ulit natin si Dilaw. Ayun. Uwi na tayo. Ligpit na lang, ligpit. So ang importante, napaandar na natin. So ayan ang mga tools na naman, no. Naalat na naman yung mga tools. Diba, may battery pa. Okay. Uwi na, uwi na.